So yan ay 25 grams sa 24 karat gold. It's around 7,000 riyal o around 101,500 pesos sa peso. Yo, what's up? It's Ivan from Riyadh, isang OFW, isang kontrata na naging dekada. So for today's video ay pupunta tayo ngayon sa Al Batha, sa lugar ng mga Pilipino. At dahil nga bakasyon dito sa Saudi, ay biglang nagkaayaan na kumain sa labas ang aking mga katrabaho. So pupunta tayo ngayon doon. Eid Mubarak nga pala sa mga kapatid natin na Muslim na nag-celebrate ngayon ng bakasyon sa buong mundo. Ito nga pala yung Al Batha dito sa Riyadh guys. Dito kadalasan nagtatagpo yung mga Pilipino. Dito ka makabili ng mga pagkain Pilipino o mga grocery na related sa Pilipino. At wala nga masyadong tao ngayon dahil bakasyon at gabi na rin. Andito nga kami nabibili ng mga grocery. At pansinin nyo at meron din mga nagtitinda dito ng mga kakanin. Meron na nga rin balot at penoy dito. Dahil nga naabutan ako ng traffic, ay nauna na sila sa akin dito. Dito nga pala kami kumain sa may kamayan dito sa may Bilayo Mall. Ito nga pala yung mga katrabaho ko at nakapag-order na nga sila. At dumating na nga rin agad yung aming in-order. Merong sisig at nilagang baka. Ito naman Bicol Express. Ito naman pritong bangos. At mayroon nga rin silang unli sabaw dito. Nagsimula na kami kumain at grabe ang sarap ng sisig nila dito. Pati yung nilaga. Grabe, pati nga sila ay sarap na sarap sa pagkain. Tingnan mo naman oh, kitang kita yung ngiti sa mga labi ng mga yan. At ito na, busog na busog. Halos walang mapaglagyan. Masarap nga rin pala pati yung Bicol Express nila at yung bangos. At ito na nga, walang halos tira. Pagkatapos nga, lumabas muna kami. At ito yung mga kasama ko. Selfie-selfie muna. At dumiretso nga kami sa gold store.
30 خلاص diamond. Diamond بطو، diamond بطو، South African. Nice. Oh, very good. Diamond. Hulog hulog, tabby tamara meron.
Kapulog, monthly.
4 months.
4 months ka.
4 4. 500.
500?
1 1.
1 1. 4 4. Tapos 3.2.
Nice.
Parang peke lang.
Ano ba yung kaloob ko? Tato?
Loko-loko, no?
I am say good. It's big. The big close show. Hello? Police close. Haram.
So yung mga diamond nga pala ay pwedeng itabi at tamara o pwede siyang hulug-hulugan. Ito yung mga design niya.
Bili ko na yung bata.
Sa gold naman ay depende sa design at syempre nagbe-base din sila sa karat at per gram. So ang gramos ngayon ay ng 24 karat is around 280 riyal. So sa bars naman, katulad nito is around 25 grams. So nasa 7,000 plus riyals yan. Nag-check na nga rin kami ng damit, bag, belt at sapatos.
So hanggang dito na nga lang pala guys. So see you on the next vlog. Please follow my profile and share this video. Paalam!